Pagkabukas nyo ng computer nyo, tapos ganito na yung bumungad. So, ibig sabihin, hindi na-detect yung itong hard disk. So, pwede ring sira o kaya hindi maayos yung pagkakakunik ng power connector or itong data SATA cable. Yan. So, pwede rin itong sira, itong mismong hard disk. So, wag muna kayong bumili ng hard disk. I-try nyo muna itong gagawin ko. Okay. So, ganito kung paano i-troubleshoot kung saan yung problema. Ayan, so pag ganyan naka-power on, unplug muna natin. Ayan, so naka-unplug na. Ngayon, isaksak natin maayos yung SATA cable at saka power connector. Ayan. Okay, ilipat natin. Ilipat natin ang slot. So, kailangan naka-unplug mga ka-DIY para hindi masira yung board. So, ayan. Tapos, testing uli. Tapos, saan na yun? Ito. Power on natin. So, tignan natin kung madidetect na siya. So, ayan. Nag-power on na. Ayan, so ganun pa rin. So, unplug uli. Ayan, so naka-unplug na. Subukan natin palitan to. Itong data SATA cable. Kala natin sira yung hard disk. Tapos, hindi pala. Nandito lang palang problema sa mga connector. So, saksak uli. Then, power on.
Tapos, tignan natin uli. Ayan, so ganun pa rin. Nagpalit na ng SATA cable. So, gagawin natin, so unplug muna natin. Ayan. Tapos, ito naman ang isunod natin. Itong power connector. Ayan. Tapos, kung may ekstrang SATA power connector yung power supply, yun ang i-testing natin. Ayan. Ayan. Tapos, saksak uli. Then, power on. Ayan. So, power on na. Ayan. So, hindi na lumabas yung BIOS utility kanina. So, tignan natin kung nagtutuloy sa Windows. Ayan. So, ibig sabihin, nandito yung problema. Ayan. So, kadalasan, ganito nasisira kasi generic lang tong power supply. Kaya mabilis masira tong yung sa loob. Hindi na kumakapit doon sa hard disk. Kaya akala natin sira yung hard disk. Ngayon, kung sakaling pinalitan nyo na ng power connector, nilipat nyo sa kabilang connector, tapos ganun pa rin, lumalabas pa rin yung BIOS. Ibig sabihin, sira na yung hard disk pagka ganun. So, kailangan palitan. Okay? So, ayan. Gumana siya. So, ganun lang kung paano ayusin.
Yeah.